Hello guys! Good morning! Welcome back to my channel. So medyo matagal-tagal na hindi tayo nakapag-vlog dahil sobrang busy ang inyong mommy. So ngayon guys, nandito tayo sa aking maliit na tindahan ng grocery at ukay-ukay at sometimes meron tayong mga foods. So this time guys is tuturuan ko kayo kung paano natin maisalba or makip ang ating mga ukay-ukay business. So as you see, ipakita ko sa inyo guys yung mga ukay-ukay ko na merong damage. So tuturuan ko kayo kung paano tayo manahi. So ito guys, oh, tingnan nyo ang bulsa, <laughs> meron ng sinulid. Ayan, so ito. So maganda pa to guys na skinny jeans, no? Kung matahi siya. So pag hindi ito natahi guys, hindi ito mabili kahit or maibenta kahit nakabagsak presyo tayo 50 pesos. So by the way, i-tour ko muna kayo sa aking maliit na tindahan. Ito yung ukay-ukay ko guys. Ayan. At meron tayong pwesto sa labas para mag-display. Nandito naman yung maliit natin na grocery. At pag nagluto tayo, ayan, nandoon tayo guys sa maliit na stove. At ito naman yung mga children's wear natin guys. Hindi pa na palabas o na-display sa labas. Ayan, so mag-start tayo magtahi guys ng ating skinny pants. Ayan, so ito yung solsihin natin guys. O, tingnan nyo. Na tas-tas yung bulsa. So, ang gagawin natin guys is sample ko muna dito para makita nyo. So, una, single lang yung sinulid natin. Ayan. Tapos, ganito tayo. Pwede kayong gumamit ng manipis na karayom. Ayan. Tapos, pabalik. Ayan. Huwag masyadong malaki ang gap para pino yung kinalabasan ng tahi natin. So, pwedeng mas maliit pa dito guys yung space. Ayan.
So, ang mangyari is ito guys sa likod, no? So, tingnan nyo parang makina siya. At ito yung sa kabila. So, ito yung gagawin natin guys sa ating bulsa o pagtahi. Tingnan nyo guys, oh, parang hindi halata na kinamay lang siya. So, ito yung mangyari sa loob at ito naman ang sa labas. So, pwede nyong gawin na mas pino dito. So, gumamit kayo ng mas manipis na karayom. So, sa nakikita nyo dalawang lines guys sa labas ng bulsa, ng pantalon. So, unahin muna natin yung pinakagilid. Guys, ipaloob nyo ha para hindi makita yung ano ng sinulid guys. So, mas maliit ang space, mas pino yung dating ng sinulid natin. Pag nagkukulot yung sinulid guys, i-stretch nyo lang. Tsaka ganyan.
Pwede nyo rin i-double ang sinulid guys. Okay lang yan kasi black naman yung sinulid natin. So, okay lang yan guys. Ayan. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan. So, make sure na hindi siya nakakunot-kunot guys, no? At pag nag-stop na kayo guys, ayan, dito tayo sa loob. Ano na yung isang bulsa natin guys, ang isa naman. So, tanggalin muna natin yung mga natanggal na mga hilo guys or sinulid. So, ito yung natanggal guys na ikumpuni natin.
Nangangamba.
Ayan, done na guys.
Hintay ng matagal sa'yo.
Ayan guys. Okay na siya. So, pwede na nating mabenta. And don't forget to subscribe on my channel. Thank you for watching guys. Bye!